Ang dapat sa'yo, mamatay! Ang kaladkarin ka. Kung gusto mong magsabog ng lagim, huwag dito sa loob ng bahay ko, ha?
Pare-pareho lang naman tayo ah. Wala naman may-ari itong basura.
Ginapos mo na ang mga paa at kamay ko, pati ang puso ko. Iginapos mo pa rin.
Hoy! Masaya ka! Nauna kami rito ah!
Bakit? Sa'yo ba itong basura?
Baka ang tapang mong magsalita, baka upakan ka namin dito nang makita mo hinahanap mo. Hoy! Nauna kami rito ah! Doon ka!
Anong nauna? Pare-pareho lang naman tayo ah. Wala naman may-ari itong basura.
Aba! Ah! Tirapalit mo! Ano? Ano? Walang iya ka! Sige! Sige! Ah! Aray ko! Walang iya ka! Lumabang ka! Walang iya ka! Walang iya ka! Harapin mo! Sayang sino ka! Yabang ka!
Di naman ho akong nauna eh.
Hindi mahalaga kung sino ang nauna. Ang sinasabi ko, hindi mo dapat pinatulan ng mga yon. Kuyog yun eh. Wala kang laban. Makanti mo isa doon. Kalaban mo lahat. Kita mo nga nangyari. E di pinagtulungan ka.
Di naman ho sa kanila yung basura eh. Kala yata nila lahat na dadaan sa takutan.
Ayun. Gusto mo ipakita na matapang ka, ganun ba? Na malakas ang loob mo, na wala ka inuurungan. Ay nako, Guadalupe.
It's not what you think it is. Nadapa ako kaya nayakap ko siya.
Sige, boss. Bukas na lang tayo sa opisina. Hindi naman natin makita yung mga papeles eh. Excuse me, Mrs. Aalis na ho ako.
Kang kaladkarin ka. Kung gusto mong magsabog ng lagim, huwag dito sa loob ng bahay ko, ha? Hindi dito sa kwarto ko at lalong hindi sa kama ko!
Pwede ba? Yung asawa mo pagsabihan mo, wala namang gatong saksakan naman ng init.
Walang yaka! Lumayas ka! Lalayas ka ba o gusto mong ituro ko ito sa tiyan mo, ha? O baka naman gusto mong matulog para paggising mo sa umaga, putol na yung pagkalalaki mo, ha? Ano? Layas! Lumayas ka! Ano? Layas sabi!
Nagkataon lang na marunong na ako ngayong maniwala sa sarili ko. May kumpiyansa na ako sa aking kakayahan. Ipinagmamalaki kong nagmahal ako at minahal ng isang taong tumrato sa akin bilang tao. Hindi gaya mo. Inidolo kita. Halos ilagay na kita nun sa pedestal. Sa isang utos mo lang, natataranta na ako. Oo ate, oo ate, puro ako oo ate. Daig ko pa ang isang manyikang disusi. Pinabayaan kitang diktahan ako dahil ang akala ko'y mas marunong ka. Akala ko mahal mo ko bilang isang kapatid. Pero iginapos mo na ang mga paa at kamay ko. Pati ang puso ko, iginapos mo pa rin. Maramot ka, ate. Wala kang dinidiyos kundi ang sarili mo. Malas ko lang. Ako pa ang naging kapatid mo. Anong narinig ko? Ha? Bakit? Naawa ka ba sa akin noon? Naawa ka ba ng planuhin ninyong ginawa sa akin ni Harry? Naawa ka ba nung pinagtabuyan mo ako? Naawa ka ba nang mamatay ang aking ama? At naawa ka ba nung kinailangan ko lumayo ng dahil sa kahiyan? Hayop! Hayop! Ikaw ang hayop! Ang kapal mo! At ikaw, asawa ko. Anong itatawag ko sa'yo sa kahayopang ginawa mo sa akin? Ang dapat sa'yo, mamatay!
Tuloy mo. Tuloy mo. Mahal mo pa rin siya. Ted! Kunin siya!
Ayoko!
Liga!
Ayoko!
Malaki kita sa masama! Mga pulis kami!
Rod!
Mahal mo pa rin siya.
Alam niyong hindi kami tunay na mag-asawa. Mahirap hong itago ang katotohanan, Mami. Hiyang-hiya na ako sa aking sarili. Lalong-lalo na sa inyo. Ikinahihiya ko ang ginagawa naming pagkukunwari ni Jake. Ayoko na, Mami. Ayoko na. Malalaman ng aking mga magulang ang katotohanan. Pero bago mangyari yon, uunahan ko na ng pagtatapat. Ako ang may kasalanan. Ako ang dapat tumanggap ng parusa. Mami, maraming salamat sa lahat ng kabutihang ibinigay ninyo sa akin. Aalis na ho ako.
Mga agaw? Inagaw mo na ang panahon ni Jake para sa akin. Gusto mo pang agawin ang buong pagkatao niya?
Hindi, Arian.
Sinungaling.
Hindi ako sinungaling.
Kung hindi, bakit hindi mo aminin na mahal mo ngayon si Jake? Di ka makasagot, ano? Isa kang ipokrita. Santa Santita. Palipat-lipat naman sa kung kani-kaninong lalaki.
Ikaw ang ipokrita. At wala kang karapatang magsalita sa akin ng ganyan. Ang gawain mo, wag mong ibibintang sa iba. Oo. Mahal ko siya.